Bigo, walang bathalang ililigtas o sasagip sa iyo sukat na ipagsamo. Paltos, anong tadhanang nagbabanta sa pagliko ng daan? Mintis, sinong nag-aabang sa pagtawid mong walang inaasam-asam? Palyado, saan dadako? Anong gagawin sa balighong pangyayari? Kulang-palad, saan patutungo na walang paralumang gagabay? Amis, patnubay mo ang anino't larawang nakapinta sa pader. Sawi, siguradong may wakas sa hangganan ng landas. Bagsak, bumukal ang pag-asa sa kawalan at sa paglisan. Talo na, di sinasadya'y tinutukso ka ng pagkakataon. Laos, nakuha pang lumingon upang mapagsino ang sumusunod. Gapi, huwag bumalik o lumihis sa tsansang ipinagkait. Narito, sa imaheng namasdan mo, nakasilid ang iyong kapalaran. Bigo man, sige pa rin ang galaw ng imahinasyong nakatiwangwang. Oo, narito, sa mukha galing ang dais na inihagis ng makapangyarihan. Sandali, saglit lamang, dumaplis, muntik na.
Walang swerte, walang tagumpay. Saglit, kapurit lamang, halos wala, wala na. Masusulyapan mo sa pagitan ng rehas. Ay buwisit, kahit malas, sa bawat siwang sumisingit ang tagapagligtas. Sandali lang, saglit lamang. Ngayon, dito, hanggang humihinga, sikapin mong baguhin ang iyong buhay. Bigo, paltos, mintis, palyado, kulang-palad, amis, sawi, bagsak, talo na, laos, gapi, bigo, sandali lang, saglit lamang. Ngayon, dito, kahit malas, sa bawat siwang.